Ayan, hello guys, kamusta kayo lahat dyan? So uh, another video na naman natin dito sa tabi ng kalsada. Kasi road trip nga tayo, di ba? Ayan oh. Road trip! So another video sa tabi ng kalsada at sa tabi din ng mga palayan, napaka-berdeng palayan. So yung mga taga rito at sa taga Aurora, marahil alam niyo na yung lugar na to. So ito isa sa mga paborito kong spot dito sa Aurora. Na pag tinapanahon siguro mag-drone din tayo kasi nakitang-kita natin yung berdeng-berdeng kapaligiran. Yan, oh. Medyo may maliit na burol. Ayan guys, oh, napakaganda ng lugar. At speaking of magandang lugar, hindi maganda to na uh, ganito lang. Maganda rito siguro makita nyo itong lugar na to. Magpapabakas tayo guys. <laughs> Ayan. So abang-abang lang kayo guys sa video na to kung saan ko ilalapag yung ating BaCash for today. So hindi ko na yung masyadong pahirapan kasi hapon na rin lang. Hahanap tayo ng magandang spot. Yung alam kong alam ninyo lahat. Okay? Hindi ko na masyadong pahirapan pa. Alright guys, so yung nakita kong spot dito maganda siya guys. So alam ko na alam nyo rin ito. Ayan guys, by the way nga pala guys, galing tayo doon sa lugar doon sa may Banawag kay Jeyasun. Nag-vlog tayo doon sa napakagandang lugar. Pwede tayo mag-picnic, barkada, pamilya, at siguradong mag-enjoy kayo kasi napakaganda ng paligid. Nature na nature talaga guys. So guys, uh, uh, tapusin nyo na tong video na to at uh, ilalapag ko na yung ating pabakas. Binalot ko siya ng tissue. Kasi last time nagpabakas tayo naka-tissue. Ang bilis, madaling nakita. So ito tissue ulit natin guys. So hanapin nyo lang guys kung saan ko ilalapag tong ating pabakas guys. So abang-abang nyo na lang guys kung saan tayo hihinto guys. At uh, ilalapag itong pabakas natin. Alright, so yung lugar ito lang guys oh. Oh, alam niyo na itong lugar na to guys. Dito lang sa lugar na to guys.
Haan mo nga pigilan ang sala ka. Dito po sa amin ay masaya, di malilimutan na talaga. Arekaw, maybe I. Karon na sa Aurora. Haan mo nga pigilan ang sala ka. Dito po sa amin ay masaya.
So guys, napakaganda ng We Love Maria Aurora. So para hindi na kayo mahirapan guys, ipit ko na lang to dito guys. Ayan oh.
Ayan guys, nakaipit na. Alright, dyan lang, abang-abang tayo guys sa mga darating dito. So guys, congratulations agad sa unang makakarating sa lugar na to. Congratulations, sana makatulong sa ito at sana para talaga sa ito dahil nauna ka, at congratulations in advance. So enjoy mo. So guys, uh, abangan nyo lagi yung mga video natin sa YouTube ng ating mga paBACASH para baka sakaling sa lugar nyo naman at baka sakaling kayo naman ang mauuna doon sa location ng ating paBACASH. Ayan guys.